Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. Second day namin dito sa Calgary. At katatapos lang din natin mag-blur ng buhok pero basa pa siya. Kasi si Marvin, nag-init na siya ng tubig, kakain na kami. Ang kakainin niya, yung energy na binili namin nung isang araw. Tapos yung akin yung cup noodles na ano, yung cup noodles lang ako. Sila Ate Pam, tapos na silang mag-ready, alis na sila. Kasi susunduin pa nila yung pinsan niya sa airport. Susunod na lang kami dun, guys. Ayan, nakabihis na rin naman ako. Mag-aayos na lang tayo mamaya. Nandun at si Marvin sa labas. Tinatawag na niya ako. Mamaya, pagkatapos kong kumain, itutour ko kayo dito sa Airbnb na nirentahan namin. Basement lang naman siya. Kasi nga, ah, talagang buong maghapon wala kami dito, tutulugan lang. Pero ang ganda ng basement, guys. Sobrang ganda. Kagabi ko pa sinasabi kay Marvin na maganda. Huwag niyo munang asahan na sobrang linis ng kwarto namin kasi kalat-kalat yung gamit namin dahil wala pa kaming time. Pag-uwi namin kahapon, mga magto twelve na. Tapos syempre, binaba pa namin yung mga gamit na sobrang antok. Nagbanlaw lang kami, tapos natulog na. So tara na sa labas. Kain muna tayo, guys. Ito yung cup noodle na kakainin. Si Marvin tapos na. Nainom niya na yung energy niya. Gano'ng kalayo ang airport dito? Kalayo.
Ay, wala.
Hmm, halang.
twenty.
twenty minutes? Doon daw bang kikita-kita? Sarap yung buhok ko. Si Marvin, ang sarap ng tulog kanina, guys. Humihilik. Pagod na pagod siya. Kasi ang layo nga ng biyahe. Mga tanghali na nga kami lahat gumising eh. Mga alas otso na ba? Mga nagsilabasan na.
Aga ba yun? Sakto lang ano.
Enjoy naman namin yung biyahe papunta dito. Nakabisita ng mabilisan sa mga ibang town. Kumain, yung mga ganun. Tapos magpa-picture.
Oo, oh, isang love na ganda.
Mm-mm. Drumheller maganda dun. Hanggang ngayon na-amaze kami ni Marvin sa ganda dun. Sabi namin, sa ibang, yung mga nakatira dito, normal na lang yung mga bundok-bundok na yun, no? Pero sa atin, talagang gandang-ganda tayo. Kasi nga dito dun sa Saskatchewan kasi flat. Pero may ibang part doon na nadadaanan namin, papuntang Esterhazy, tsaka Whitewood. May mga bundok din naman sila doon sa part na yon. Pero yung part na papuntang Regina to Saskatoon, talagang flat yung madadaanan mo doon. Kaya sabi ko, ah, meron din pala parang bundok-bundok dito papuntang Whitewood, di ba, bebe?
Good morning, guys. House tour the house tour. Flip ko lang, Beno. Ito yung ano. Kasi yung basement eh. Wait lang. Flip ko lang.
Ah, baliktad. <clears throat> Ito yung pataas hanggang yun yung labas. Labas yan na ito. Hagdan papunta dito sa ano, Airbnb.
Ito ang aming sala at kusina.
Mm, ito na converts.
Oh, may sofa. Ito pwede itong higaan, di ba, bebe?
Bed na rin to. Oh. Ito yung may thermostat na ano, na separate sa taas. So maganda yung ganun yun, no?
Mm-mm.
Kasi paupahan talaga to. Yung kwarto namin makalat eh.
Kaya ate meron, di ba, bebe?
Makalat.
Sobrang kalat pa ng kwarto namin, guys. Kasi wala pang time maglinis.
Tapos may ano, ayun yung bintana pa.
Meron din kaming cabinet.
Tapos ito, closet. Chill ka lang.
<laughs> Ayan.
Vlog ko to. Ito ready na rin ng ano, ng ng host. At pati kanton, hindi joke lang. T V.
May T V din tayo.
T V. Ito yung para sa mga bahay lang, ganun. Sa kitchen.
Microwave. Anong, hindi pa ka ba natitingnan? Ah, may baso.
Ay, baso.
Ano tong taas?
Wala yan.
Ah, wala pala to. Na-check mo na to?
Oo. Ay, mga ano.
Ah, meron dito silang mga kape.
Oo. Sa to oven. May tsura.
May sariling oven.
Ah, ito pala, prituhan.
May lutuan din.
Pwede yung prituhan ba yan?
Tapos meron ding ano, tinapay. May mga kutsara, tinidor din. Ano naman to? Ito pala yung basurahan eh.
Basurahan. Ayun nga.
Sabi mo kanina wala.
Meron na.
Then ito naman yung dishwasher.
Dishwasher na. Tapos may ref.
Itong, ito, dala ni Ate Pam.
Alin ba?
Pero ito dito na to. Ito ba? Sa kala Ate Pam din ba to?
Hindi. Di, ay, oo nga no.
Dito? Parang katulad ng kala Ate Pam, may baka dala.
Baka dito lang siguro yan.
Meron dito ang mga plates.
Ah.
Ayan. Ah, may rice cooker din.
Uh,
May rice cooker din sila. May ref.
from freezer.
Ah, freezer.
Boss ba? Lamig no.
Hmm.
Parang winter no.
<laughs> Ayan, ref.
Winter. Dito fall.
Ay, may mga pagkain pa.
Eh, dala dito yung pagkain be.
Hmm.
Ito, tindala namin kahapon.
Okay pa ba siya?
Okay pa yan.
Hmm, sige.
Dalhin, dalhin ba natin?
Pwede naman.
Huwag na.
Kain na sa biyahe.
Kain sa biyahe.
Yes.
Wala tayong painitan. Ito.
And meron kami sarili dito.
Ay, wait lang, wait lang. Ano naturo mo?
May sarili kami dito. Washing machine, tsaka may dryer.
<clears throat> Nag-washing na natin.
Ang ganda.
Sino? Kanin yan? Ito yung ano, kwarto ni Auntie Pam.
Hindi na namin ipapakita yan, guys. Kasi pala Ate Pam yan.
Kasi sa, uh, may gamit na sila dun.
Oh. And ito yung washroom.
Washroom.
Dalawa yung salamin. Meron pa dito.
Yup, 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 yup.
Maganda rin yung washroom. May sarili ano, basurahan.
Ito, dala namin itong mga to. Simula dito hanggang doon. Oh, mga dala na namin yan. Pati itong ano, yung bowl. Dala namin.
May kasama ng tissue. <laughs> Ayun ito naman yung liguan.
Mm, yung para sa mga bahay-bahay lang. Diba?
Meron din silang mga naka-provide. Parang hotel, may provide silang mga sabon, towel, di ba?
Oo. Uh, diyan ka na kumain sa washroom para masaya.
Ay, baliw.
Ah, so yun lang.
Ayan yung, ah, ah, ah.
Ayan.
Tapos maya-maya din, naalis na kami.
Ah.
Buti may T V din dito, no?
Oh. Ay, hindi mo kailangan T V.
Kompleto rin talaga.
Oo, may T V pero ay ko parang ano no. Meron talaga T V.
Alam nyo, kahit basement to, mas maganda to sa inupahan namin dun sa Winnipeg, di ba ba? Hmm. Di ba yung sa Winnipeg napakita namin, pero mas maganda to.
Small, um,
Ano mas mura? Ito?
Ano, utot ng utot.
Hindi ko tanda. Hindi umuutot. Hindi umuutot na yun. Hindi umuutot. Umuutot daw ako. Pero mas parang mas mura eh. Mas, mas, mas sulit.
Ang bago, mas matagal, mas, oo,
Ito, magkano binayaran doon? Mas mura to kasi five days to eh. eight hundred.
one hundred plus lang yun.
Ah, five nights, eight hundred. Tapos doon, four hundred ba?
Hmm? Isang gabi lang tayo, no?
two hundred. two hundred?
one hundred plus lang.
one hundred plus lang. Mas mura to.
Mm-mm.
Sino may gusto ng mura?
Nung una kasi, ang balak namin, kami lang ni Marvin, mag-hotel kami.
Hotel sana.
Tapos, na, tapos nasabi sila Ate Pam na sama-sama na lang daw. Kasi, para mas mak...
Tulog lang. O, tulog lang naman kasi.
Mm, saka para mas makamura nga daw. Kaya ayun. Ay, ang ganda naman ng basement. Kasi, ano siya, townhouse to, no, be?
Hmm. Hmm.
Townhouse siya. Tapos yung basement, napaka...
Ako na, bebe. Papainit lang ako.
Basement, napakaganda. Parang basement nila Ate Emma at Kuya Alvin. Ang ganda ng basement nila. Pwede nilang paupahan. Naglaro nga kami ni Zion dun sa basement nila. Eh, kaming dalawa lang. <laughs> Tapos nag-send nga pala sa akin si Ate Emma kagabi. Pero kanina ko lang napanood kasi sobrang pagod na talaga kagabi. Tapos, yung pag-download, pag-upload ko ng video, ng vlog ko guys. Nako, wala talaga, sobrang bagal talaga ng data ko. Sim, na, gumagana siya kapag titingin-tingin lang, Facebook scroll, TikTok, search, Google Map. Pero kapag mag-upload ako ng video, hindi. Tapos, naki-hotspot na ako kay Marvin. Kahit hotspot ni Marvin, mabagal din. Tapos dito, yung wifi dito, hindi ko alam, pero ang bagal din niya. Kasi kagabi, nag-connect ako sa wifi. Tapos ngayong umaga, hindi pa rin siya nag, uh, ano, nag-upload. Mas binantayan ko siya. Hindi ko pinapatay yung phone ko hanggang sa nag one hundred percent na siya.
Nakalawang.
Ayan, naka-charge yung phone natin. Tapos tinuruan ako ni Kuya Alwin dito sa camera na i four K ko kasi naka Osmo Pocket three din sila. Mas malinaw nga daw kasi mas mataas, mas malakas nga lang siya sa ano, sa memory card. Pero okay lang, maganda naman. Kailangan talaga may edit ko agad tapos madidelete ko para magamit natin. Kasi hindi siya ganun kalaki yung memory card ko, two hundred plus lang. Balak nga namin ngayon, bibili kami sa Best Buy ng five hundred. Kasi yung pupun-, may camping kami, tapos may mga ibang pupuntahan kami tulad ng Saban. So, halimbawa, makapag-kayak kami, hindi ko gagamitin tong Osmo Pocket three kasi hindi naman siya tulad ng mga Action four na pwede sa tubig. Maghuhugas na si Marvin, guys, tapos ako magpa-plancha. Sila Ate Aida, kasabay na namin papuntang airport.
Hindi, doon tayo sa... Hindi, hindi, hindi sa airport, sa exit na ng Waterton.
Ah, Waterton. So, doon na tayo magkikita-kita.
Hindi sa Waterton, sa exit ng Calgary.
Exit ng Calgary, doon na kami magkikita-kita, guys.
Oo.
Dahil papunta tayo ng Waterton. Ang ganda ng washroom. Natutuwa ako.
Ah, ayan ang ating outfit. Ay, tumawag na si Ate Aida. Guys, kahapon, papunta kami dito. Naligaw-ligaw pa kami. Natagalan. Yung kahapon, guys, kahapon, pauwi kami dito. Papunta na kami dito sa Airbnb. Umulan ng sobrang lakas. Grabe. Wala nang makita sa kalsada. Sa sobrang lakas. Tapos, syempre, hindi, na, hindi naman si Marvin sanay sa sobrang daming sasakyan. Kahit naman sabihin natin madami din sasakyan sa Regina, yung dami ng sasakyan dito sa Calgary, sobrang dami. Tapos, yung iba, ano talaga, bigla-bigla na lang sisiksik, nakakatakot, delikado. Tapos yung papunta kami dito, naligaw-ligaw pa kami. Ang tagal ng biyahe, sobrang laki pala ng Calgary. Ang laki. Papunta dito, mula kala Ate Emma, papunta dito sa Airbnb na inupahan namin. Umabot din kami ng halos thirty minutes mahigit, mga thirty-five minutes ganon. Tapos ang lakas-lakas pa ng ulan. Tapos nung nandito na kami, malapit na kami dito, iba pala yung binigay ni, ni Google na ano, address. Pero yung binigay kasi ng may-ari nito, ni-click lang namin. So may link na siyang binigay, ni-click lang namin. So sinundan lang namin. Tapos nung magkaiba kami ng <laughs> pinuntahan nila Kuya Chris, sila Kuya Chris tama yung pinuntahan. Tapos minessage ni Marvin yung may-ari, sabi niya hindi daw niya kami nakikita sa C C T V sa harap. Tapos sinend ni Marvin yung bahay. Nag-park pa naman kami sa harap. Nag-send si Marvin, buti na lang hindi kami pumunta doon, pumasok. Yung parang doon sa may basement na hindi kami nag, nag, ano baka mamaya magpatawag ng pulis, hindi pala yun yung aming inupahan. Buti may message ni Marvin na sabi niya nandito kami, tapos sabi niya hindi daw yun yung bahay nila. Pero malapit na, ilang minutes na lang din. Oh, may sumisilip. Patapos na ako, bebe ko.
Okay, let's go.
<laughs> Malamig daw ngayon, sabi nila Kuya Chris, magdala ng jacket. Pero madami nang nag-message sa akin itong weekend, nandun na kami sa Regina na malamig nga daw. May iba nga nagsabi din na magdala ng winter jacket. Hindi naman kami nakaano. Isa lang yung dala namin jacket ni Marvin, tapos manipis pa. Ayaw akong bumili ng jacket kasi hindi naman kailangan pag-uwi ng ano sa Saskatchewan kasi may mga jacket naman kami doon. Kaso pag sobrang lamig at hindi namin talaga kinaya mamaya, baka mapabili kami ni Marvin. Ayan. Ah, nag-book na kami nito. Ano pa lang, April pa lang guys. Kasi nga, pinapagplanuhan na nga, hindi pwede yung bigla ang magbubook kasi siguradong mahal na. Pero balak namin ni Marvin, bumalik uli dito sa Alberta ngayong fall kasi maganda daw dito sa Banff. Sa Banff maganda ng fall.
Hindi kasi kami nakapunta nung sa Niagara Falls nung ano, nung fall eh. Kasi nga ayun na, nagtitipid-tipid na kami dahil nga lilipat kami dito sa Saskatchewan. Ngayon lang din kami nagbabawi-bawi ng gastos ni Marvin. Ay, nagbawi, nagbabawi-bawi. Ngayon lang kami naggagastos kasi nga syempre, enjoy na rin namin habang nandito kasi hindi naman sa sobrang dami na naming ipon. Magbawas lang kami ng kaunti. Gawa ng, syempre nagpapakapagod na rin naman kami ng bonggang-bongga na ni Marvin. Minsan naman kailangan din namin mag-relax. Tapos syempre, sa mga nangyari, nangyayari sa mga policy, pero sa awa ng Diyos, wala pa namang mga announcement uli sa Saskatchewan. Pero yun nga, sa Ontario ata, mayroon ng mga bagong policy daw uli. Sumisilip na siya.
Hindi, mag-ayos ang likod sa akin na. Sunod ka na lang.
Okay. Yeah. Aakyat na daw si Marvin para maayos na yung sasakyan. Okay naman yung buhok natin, pero gusto ko kasi talagang mas maganda siyang tingnan kasi magpipicture-picture tayo. Kaya ni-plaklansya natin. Ayan.
Pwede yung susi.
Excited na ako. Susi ng kwarto?
Oo. Saan lalagay?
Okay.
Sa lamesa.
Sa higa, ah, sa higaan na lang.
Sa lamesa, sa lamesa.
Okay. Siyempre excited kami kasi first time namin dito sa Alberta, guys. Madami rin kami sanang gustong i-meet ni Marvin. Kaso nga lang, meron kami itinerary nila Ate Aida. Madami kami pupuntahan, parang hindi na kayang isingit. Kaya siguro next time na lang din, pagbalik namin ni Marvin. Pero hindi namin sure kung mag-long drive <laughs> kami ni Marvin. Pero kasi sabi ko, pag nag-airplane naman tayo, konti lang yung madadala natin gamit. Tapos hindi tayo makakapamili. Sabi ko, kasi kahapon namili nga, nagbili kami ng tig-isang sapatos. Tapos five percent lang yung tax. Tuwan-tuwa si Marvin. Kasi nga ang baba. Tapos ngayon lang din bumili si Marvin ng sapatos. Bumili ng sapatos sa sarili niya. Kasi yung sapatos na kulay puti niya, na una, regalo sa kanya ni Tita Rhea. Tapos itong puti niyang bago, hindi, one year na siya. Talagang mukha lang bago kasi ilang beses pa lang nasusuot ni Marvin. Tapos ito na ulit, sapatos. Di ba naalala nyo, nung bago pa lang kami ni Marvin, sobrang daming nagbigay sa amin ng mga damit, pants, tapos mga sapatos. Kaya hindi rin kami bumibili ni Marvin. Yun na, pina, yun na talaga yung ginagamit namin. Kasi sabi ko, ang ganda pa ng mga binigay nila kahit yung iba doon, ano, mga pinaggamitan na, ang gaganda pa. Lalo na to si Marvin talaga. <laughs> Kuripot sa sarili yan. Pero sa akin naman, Di naman niya ako pinagkukuriputan kapag alam niya namang kailangan ko talaga. Pero kung mga ibang kaartehan lang naman, <laughs> pinag-iisipan niya, sasabihin niya sa akin, pag-isipan mo mabuti kung kailangan mo talaga. Kasi baka nakatambak lang yun sa bahay, sayang. May iba kang mas kailangan bilhin. Ayan. Di ba nga siya yung bumili nitong aking Osmo Pocket three? Eh, ang mahal nito guys, nasa one thousand plus to. Tapos siya rin ang nagbayad nitong pagpapaayos ko ng buhok. Tapos yun, nag-shopping-shopping ako para nga sa mga susuotin ko dito sa Calgary. So, ayan. Okay na guys. Maganda na yung ating look. So hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. See you na lang sa kasunod nating vlog!